Family, F F F, hooray!
So, kumusta ka na ngayon after yun na?
Yes. At sa mga nag-help, help, hooray.
Yung kumusta ka na
Mm.
Well, syempre, I'm still grieving
after wala na si ano? Oh.
Mm.
and good morning.
<laughs> Tama.
Hindi, totoo, everyday.
Mm,
Hindi na
Hmm.
mm, mm.
mawawala siguro yun.
Mm.
Kumbaga, alam mo yung parang naging parte na sa akin na okay lang namang maging madrama, maging maiyak.
Mm.
Pero pwede naman ngang in a light way.
Mm.
Kahit na may grieving, may may depre- kung ano man yan,
Hmm.
Mm.
pwede mang ga- da- daanin sa light. Kasi kagaya, may anak ako eight years
Mm,
Oo.
old eh.
mm.
Paano, minsan syempre hindi pa basta-basta niya na-absorb, tad, kakatapos lang ng toddler.
Mm.
So, para sa kanya, naaamoy pa niya, nakikita.
Diyos ko. Hmm.
So, minsan, ano, what, what is daddy doing?
Mm.
Hmm.
O, nagja-jump-jump. Alam mo yung parang hindi, hindi mo pwedeng
Oo, oo.
Oo.
hebihan kasi nga may anak kaming bata. At the same time, siguro, ah, sanay na akong masaktan.
Mm. Mm.
Parang naging manhid-manhid ka na rin. Pero ngayon lang po nangyari yung, yung talagang ano, masakit pero naging na-relieve ka din kasi alam mong ginawa mo lahat,
Mm. Mm, mm.
Mm.
binigay mo, nagkapamilya kami, sama siya. Alam mo yun, talagang sure ako doon at hindi lang ako ang sure doon, kayong lahat.
Mm. Mm.
Kasi di ba umalis ako dito sa pe, alam mo talagang
Oo, nag-Amerika.
May sinakripisyo ka rin, eh, 'no?
siguro kaya, yes, kumbaga panghihinayang, pag pam, sa miss, yun ang pinaka, tsaka syempre anak namin na sinasabi sana gumising daw or andyan pa din.
Oh, 'di ba? Hindi pa nagsi-sink in sa utak.
Kaya yes, syempre, mas masakit kasi dalawa po ang pakiramdam ko.
Oo.
Isa bilang nanay, isa bilang asawa.
Mm. Hmm.
Mm.
Tapos, yun nga, so sabi ko, hindi ko na rin alam. Hanggang ngayon, ano pa rin ako, kaya nga po, maglilibang din ako dito.
Mm, enjoy.
Mm.
Kasama kayong lahat, kaya mag-Xerex tayo.